Ganyan lang. Nagkaya na naman magpunta sila mama ng Dinadiawan. At ito nga Ford Ranger Wildtrak ang gagamitin natin para may kargahan ng lechon. At ito na nga yung binaon namin lechon at babaunin namin sa Dinadiawan. Ito nga dito na lang tayo nagalmusal sa pwesto. Ito nga at kasama na namin si Kunat at si Butch. Ito nga akala mo si Butch naman ang gumamaneho ng van pero wala nga siyang lisensya. Iwan na nga yung convoy namin na van at kami na lang nauna. Today's ganap nga, driver na muna tayo ngayon. Hindi na nga pinayagan si Missus magbiyahe kaya ako na lang sumama kay la mama. Talagang pag umalis yung mga magulang ko ay ako nagiging driver nila. At nandito na nga tayo sa Dinadiawan. Tapos din ang walang sawang likuan at kurbahan sa daan. Lalong-lalo na yung mga matatarik na daanan. Eto Lord, thank you po at nakarating po kami na maayos dito sa Agri Beach. Napakasarap at napakagaan lang gamitin itong Ford Ranger namin at naka-electric steering wheel nga. Dito nga ay magpapahinga muna yung Ford Ranger natin at magpapa-cool down muna tayo sa layo ng binahe. Ito nga at ibababa na natin yung mga gamit kasama nga si Kuya Butch. Kaya apat nga lang kami nila mama dito sa sasakyan. Habang naghihintay nga mga kasama namin sa van ay nag-video-video muna ako dito at napakakalmado nga lang ng dagat. Hindi malalakas ang alon. Kaya nga at hindi na naman nakasama yung anak ko na napakahilig maligo sa dagat at sa susunod na nga daw siya sasama pag pwede nang sumama si mami niya. Ito nga katabi ko sila papa at mama, kinokontak na namin kung nasan na sila Kunat sa van. Pag naghihintay nga nakataas na naman ang paa at napagod magmaneho at mamaya-maya nga lang ay dumating na sila. Ito at binuhat na nga nila Kuya Butch lechon. Tatawa-tawa nga si Ivan. Pag siyang pinagchop mo dyan ay malalaglag sa buhanginan yan. Ito nga at napakalaki, tag twelve five na naman yung kinuha nila mama. Ito nga at napakarami namin kasama nga sila Kuya Archie, sila Ninang Janet. Ito nga ay nagpray na muna kami at sabay-sabay na kaming kakain. Ito na nga at napakasarap na. Ito nga ay nagtatawanan kami at ilabas na daw ang mga maintenance nila. Dahil sasabak na naman sila sa malalaking lechon na makakain nila. Talagang napakalutong at napakasarap naman kumain kaya nag-control lang din ako dito, lalong-lalo na yung mga taba. Sa laki na ng katawan ko ay hindi ko na mapigilan na lumobo ng lumobo. Ito nga yung ibang taba ay inaalis ko at puro balat lang yung kinakain ko. Talagang napakasarap naman talaga kasi ng lechon.
Ba't hindi nagdala ng tubig ko? Ay, may.
Puro dito nga lang muna tayo sa Dinadiawan kasi dito nga lang talaga yung malapit sa amin at tatlong oras lang yung biyahe. Mamaya-maya nga lang ay bumili na kami sa public market ng Dinadiawan. Siyempre tuwang-tuwa na naman si Ivan at bumili na naman kami ni Kuya Archie ng maiinom namin. Puro may tenga na nga yung kinuha namin para masolve na daw kami mamaya at lalong-lalo na si Kuya Butch. Habang mainit nga muna sa dagat ay nagpainit muna kami dito. Siyempre para matunaw yung taba ng lechon. Ito nga yung sarap ng kwentuhan namin at nagbanding muna kami dito kasama si Kuya Archie. Siyempre si Papa na malakas mamulutan dahil hindi na siya umiinom at tinanggal niya na ang alak at ako na nga ang pumalit sa kanya. Dito nga pasimple lang si Kuya Bal pero iinom na rin yan mamaya-maya. Kumukuha lang daw ng buwelo at nagtatawanan nga lang sila dito ni Butch. Pakabilis nga lang namin ininom yung alak namin. Sabi nga ni Kuya Archie ay lasingin ko daw ng lasingin si Butch. Mamayang bandang hapon pag naligo daw kami ay masaya. Ito nga ay nagpas muna akong uminom at nilatag ko muna yung pangmalakasan nating banig na ilang beses nang nakabalik ng dinadiawan. Higa muna nga ako dito at di ako sanay uminom ng ganito kainit. Pahiga-higa muna tayo dito at pamuni-muni muna tayo dito. At yung pala ay hinihintay ko lang din yung pansit na niluto ni Kuya Archie ay napaka-solid nga. At hindi lang pansit yan kung hindi lechon din yung sahog na nilagay nila. Ito nga ay medyo tinatamaan na si Butch Belgica. Kaya may mapaglalaroan na tayo mamaya. Ito nga paunti-unti na bumababa yung araw at medyo marami na rin naliligo. Dito nga kami kay Agri ngayon dahil masutok yung dagat dito at tulog na nga rin si Ivan at tinamaan na. Ito nga ay palakad-lakad muna tayo at nagpapababa ng tama at mamaya-maya maliligo na rin tayo. Kung naligo na nga kami ni Butch ay hindi na namin kaya maglakad ng diretso. Kaya ito na nga, ang lakas na nga ng tama namin ni Butch. Pagbaksak nga namin dito ay mababaw pala at nagtatawanan nga lang kami dito nila Tita Sheila. Dahil akala daw namin ay malalim na pero mababaw pa nga, kaya nga nasaktan kami dalawa ni Boots at nagbubulatawan kami. Totoo lang medyo tumama talaga kaya nalasing kami dalawa. Ito na nga ang itsura namin dalawa. Nung sinabihan ko nga si Kuya Boots na kumaway, ito nga na naman at napatulak na naman ako sa kanya. Ewan ko ba at ba't gusto gusto kong kasama yan si Kuya Boots. Talagang pagkasama mo yan sa galing magpatawa ay mawawala yung problema mo. Dahil talagang magaling magpatawa at talagang magaling sa kalokohan yan. Ito nga ay lumapit na muna kami kila Tita Sheila. Siyempre nakapagbabad na naman tayo ng dagat. Puro na lang ba plano? Kaya tara, maligo tayo sa dagat. Ano pang hinihintay nyo? Ito na nga't nagkakawayan na nga kami dito at maraming maraming salamat sa lahat ng manonood.